Habang hawak-hawak ang tungkod, ay bigla na lang sumulpot ang nilalang sa lupain ng maliit na nayon sa Palawan na pinaninirahan ng mga pangkat etnikong tinatawag nilang Kagay-anan, na kilala na isa sa unang naninirahan sa malalayong bulubundukin at dalampasigan ng Palawan noon pa man.
Nandito na tayo mga kaibigan.
Sambit ng nilalang habang pinapatakan ng malapot na kulay rosas na pulot ang mga labi nila Lolo Santing at ang ibang kasama nito upang manumbalik ang lakas ng lahat. Unang nagising si Lolo Santing at nang mamulat ang kanyang mga mata, ay nilasahan niya ang pulot sa labi. Napangiti at inobserbahan ang abalang nayon habang sumasapit ang pagsikat ng araw. Nakita niya ang nakaupong nilalang, walang iba kundi ang nilalang na nagligtas sa kanila sa lupain ng Bruka. At hindi na nga napigilan nitong makipag-usap dito. Santing nga pala, ikinagagalak kita makilala.
Marahil hindi nabanggit ng aking kaibigan sa iyo, Santing. Kaya ngayon, magpapakilala ako sa iyo. Ako si Pequeño, isang laman lupang duwende.
Pequeño? Isang magandang pangalan sa isang mabuting nilalang ng mundo. Parang naalala ko sa iyo ang kaibigan namin na napalapit sa amin habang naglalakbay kami para makita si Mayang. Sambit ni Lolo Santing. Ngunit bago pa siya makapagsalita ay tumugon na agad si Ninyo sa kanyang mga sinabi. Nalalapit ka sa nuno ng yungib, isa sa naging mabuti at tapat na kaibigan sa amin, sa aming paglalakbay, si Nunong Chiquito, na kailanman ay hindi-hindi ako makakabawi sa kanya at sa ang kanyang nagligtas sa akin noong paslit pa lamang ako. Sabi ni Ninyo. Tama si Ninyo, siya nga ay may pagkakapareho sa iyo. Ngunit bakit hindi ka nabanggit ng Ermitanyo Temyong sa amin? Hindi niya nabanggit ang isang matapang na nilalang na katulad mo. Tanong ni Lolo Santing. Sang-ayon ako kay Santing dahil hindi naging hadlang ang kakulangan at kasalatan upang maligtas kami. Isa kang tunay na bayani. Sabi naman ni Ninyo. At sa usapang ito'y napahinto ang lahat dahil sa mahalagang revelasyon na isasaad sa kanilang Ermitanyong Temyong.
Ang aking kaibigan ay isang putot na ang ibig sabihin ay putol na namana nila ang ganyang katangian sa kanilang mga magulang, ang kakulangan ng isang kamay at paa. Isa itong sitwasyon na hindi nila alam kung saan nagmula. Parusa ba o sumpa sa kanila, kung kaya't bumabawi sila sa mga mortal o taong nagiging tagapangalaga ng kanilang mga binabantayang tungkod.
Paliwanag ng Ermitanyo. Nandyan ka na pala, Ermitanyo Temyong. Mabuti naman at naging mabuti ng kalagayan mo. Nasaan na sina Magya at Albularyo Damaso? Pagtatanong ni Santing habang tinuturo ng nguso ni Ermitanyo Temyong sina Magya na inaalalayan ang Albularyong Damaso. Masaya silang nagkakawayan sa tagpong iyon na animoy walang pinagdaanang unos sa mga nakaraang paglalakbay nila. Sa puntong iyon ay papalapit na ng palapit na nga sina Magya at Albularyo Damaso sa tatlo. At habang nangyayari ito'y hindi napigilang magtanong ng biyasang Albularyo Damaso sa bantog na Ermitanyo Temyong tungkol sa pagkakakilanlan ng putot.
Nakilala na ba niya ang kambal diwa ng tungkod, Temyong? Oo, Damaso. Nakilala na niya si Pequeño. Nakilala na ni Santing ang tagapagbantay ng aking tungkod.
Sagot naman ni Ermitanyo Temyong. Siya bang tunay? Isa na namang kambal diwa? Hindi ko ito inaasahan. Sa pagtatanong na iyon ni Lolo Santing ay hindi na sina Ermitanyo Temyong at Albularyo Damaso ang nagsalita, bagkus sayang kanyang diwatang gabay. Santing, ilan lamang ang naniniwala at nakakaalam sa pagkakakilanlan ng mga kambaldiwa, ngunit ang mga albularyo, maging ang mga ermitanyo, ay kakaunti lamang ang nagkakaroon nito. Maaari din naman silang tawaging gabay diwa dahil pinaniniwalaan silang mga dating kampyon, espiritu at bagani na nangangalaga ng mga mutya at pananggalang. O maaaring ang mga mutya o pananggalang ng isang albularyo o mortal ang pumili ng kanilang anyo, wangis o muka. Wika ng diwatang gabay. At ikaw, diwatang gabay ng espada at mutya ng kasoy, tama ba ako? Sa pagtatanong ay wala nang naisagot si Agaw, bagkus sayang pagkinang na lamang ng mutya ng kasoy ang naging simbolismo ng pagsang-ayon nito. Matapos nga ang diskusyon at mga revelasyon ay ipinakilala na nga ng putot ang lahat sa tribo na yon.
Doon nakilala nila ang raha ng tribo na nagngangalang Il Nero, na isang bihasang mangangaso ng mga baboy ramo at pilandok na inihahanda nila sa tuwing magkakaroon sila ng masaganang ani, saka at huli ng mga lamang dagat.
Ikinagagalak ko kayong makilala. Si Pequeño ay matalik kong kaibigan at kasangga namin sa labanan dito sa aming tribo. Dito na siya sinanay ng panahon sa pakikipaglaban at pakikipagtunggali sa mga masasamang nilalang na naglalagi sa aming lugar.
Wika ni Raha El Nero. Masaya kami na ang kambal diwa ng tungkod ni Ermitanyo Temyong ay nakatagpo ng bagong kaibigan at bagong tahanan dito sa Palawan. Sambit ni Lolo Santing sa Raha.
Kung gayon, dahil dyan gusto kong magkaroon tayo ng malaking handaan upang ipagdiwang ang pagkakaligtas niya sa inyong lahat. Ako mismo ang huhuli at mangangaso ng pilandok. Isang uri ng maliit na usa upang ating maging alay sa handaan.
Wika pa muli ng Raha. Mukhang magugustuhan namin yan, Raha. Maraming salamat sa inyong pagbibigay pugay sa aming pagkakaligtas.
Walang anuman, Albularyo.
Alam mo naman, albularyo ako. Ngunit paano?
Simple lamang. Ang mga tangan-tangan mong sandata at mutya, ipinapahiwatig nito ang pagkakakilanlan ng isang albularyo o ano paman. Dahil nakikita ko sa iyo na hindi lamang albularyo ang nananalaytay sa iyong dugo.
Tugon ng Raha. Nagtaka si Lolo Santing sa narinig. Ang alam niya ay nakatakda lamang siyang pangalagaan at proteksyonan ang espada ng Diwatang Gabay at ng mutya ng kasoy. Ano itong narinig niya na may iba pa siyang pagkakakilanlan sa kanyang pagkatao? Pero isinawalang bahala na lamang ito ng ating bida at kinausap na lamang ang Raha kung papaano siya mangangaso. Habang ang mga kasama naman nun ni Lolo Santing ay abala sa pagsayaw at pakikipagkaibigan sa mga miyembro ng tribo ng Kagay-anan. Nga pala, Raha, maaari ba ninyo akong turuang mangaso sa bulubundukin at gubat ninyo? Matagal na akong hindi nakakapagpangaso ng mga ligaw na manok sa amin noon. Yun lang ang natatandaan kong hayop sa gubat na hinuhulihan namin habang sinasanay ako ni Albularyo Damaso na gamitin ang espada ni Agaw at ang mutya ng kasoy.
Pakiusap ni Lolo Santing. Ah, Santing, pwedeng pwede. Dahil kayo ay bisita na rin namin sa aming tribo. At hangad ko rin ang pakikipagkaibigan sa inyong lahat. Tugon ng Raha. Sinamahan nga ni Lolo Santing ang Raha El Nero sa pangangaso ng isang hayop sa gubat. Hangad ang pagkakaroon ng matibay na pagkakaibigan. Ngunit bago pa man sila tumungo sa gubat, ay may babalang sinambit ang Raha El Nero kay Santing. At sinabi nito nga, Santing, lahat ng hayop o pilandok sa gubat ay pwedeng-pwede nating hulihin. Ngunit sa bandang gitna ng gubat ay may naninirahang puting pilandok. Huwag na huwag mo siyang pakikialaman, titigan at huhulihin dahil may dala siyang sumpa. Makinig ka sa mga sinasabi ko, Santing, kung ayaw mong matulad sa aking anak na si Kayang. Sabi ng Raha. Bakit, Raha El Nero? Anong nangyari sa inyong anak noong nasaksiyan ng puting pilandok? Ayoko na yung balikan pa. O ito, mga pana at palaso. Akin naman tong sibat. Sasanay na lang kita sa paggamit nito para makahuli agad tayo bago magdilim. Tugon ng Raha. Wala na ngang nasagot ang Raha, bagkus ay sinanay na lamang niya si Lolo Santing sa paggamit ng mga kagamitan sa pangangaso. At halos ilang oras na nga lang ang pagsasanay nila ay alam na ni Lolo Santing kung paano gamitin ang mga pana. Kung kaya tila sa tingin ni Raha El Nero ay handa na ang binatang albularyo, sila ay lumarga na. Mukhang handa ka na nga, Santing. Kung gayon ay halikat mangaso na tayo. Dalawang ilog na rumaragasa at halos ilang gubat ang kanilang nilakbay para makapunta sa lungga ng mga pilandok na pinaniniwalaang sa isa lamang bundok ito matatagpuan. Sa isa sa mga bundok ng Balabac sa Palawan. Hindi mo naman sinabi, Raha, na malayo ang ating lalakbayin. Mabuti na lamang at nakapagpahinga tayo kahit na saglit bago natin na puntahan ang bundok na sinasabi mo, kung saan natin matatagpuan ang pilandok. Wika ni Lolo Santing. Sa kahit anong laban, Santing, o paglalakbay, ang tunay na tagumpay ay mararanasan sa hirap ng buhay. Tandaan mo yan. Ganito ka espesyal ang mga pilandok dahil pinaniniwalaan namin ito nga mga hayop na may espiritu ng kaginhawaan at kasaganaan. Ang kanilang Diyosa lamang ang makakapagbigay sa amin para sa aming ani at pangingisda. At gusto ko ring ibigay ang ganitong katangian bago kayo muli nga maglakbay sa inyong pupuntahang misyon. Maraming salamat, Raha El Nero. Malaking bagay sa akin to.
Napangiti nga si Lolo Santing sa sinaad ng Raha, ngunit isang pambihirang pagkakataon ang hindi nila naiwasang masaksihan. Santing, huwag kang gagalaw. Marahan na sambit ng Raha. Bakit, Raha? Ano ang nakikita mo sa aking likuran? Tanong ni Lolo Santing. Hindi na nga nakasagot ang Raha sa tanong nito. Bagkus ay hinanda niya ang sibat dahil may pupunteryahin siyang nilalang sa likod ng binatang albularyo. At bago pa nga makaalpas ang nilalang sa likod ni Lolo Santing, ay bigla na lamang itong sinibat ng Raha, dahilan para makatakbo pa ito ng mabilis. Santing, daplis lang ang natamo ng pilandok. Dalian mo na at baka makatakas pa ito. Sundan mo at nasa likod mo lang ako. Utos ng Raha. Ako na ang bahala. Mauwi natin ang pilandok. Mabilis na pagtakbo at halos mahingal si Lolo Santing nang sundan ng pilandok. Napapikit na lang siya nang panain niya ang nilalang dahil nakita niyang nangihina ito at napahinto sa gitna ng gubat. Ngunit isang pangyayari ang hindi inaasahan. Nabitawan niya ang tali sa palaso nang may sumigaw sa kanya na isang misteryosong boses. Wag, siya si Kayang. Yun ang kanyang narinig. At nang tumingin siya sa paligid ay doon niya nakita ang isang maputing nilalang na kalahating pilandok at kalahating babae na hinihinalang diyosa ng kanyang uri na mas kilala sa tawag na Panigutlo. Sa sigaw at pangyayari ay huli na ang lahat nang masambit niya ang mga katagang ito. Nasaksihan din ng Raha El Nero ang buong pangyayari at napana nabawian na ng buhay ang pilandok na kanya palang anak na matagal nang nawawala. Anak, hindi ko alam. Hindi namin alam. Patawarin mo kami. Wika ng Raha. Nang masaksihan ito ni Lolo Santing, ay namutawi sa binatang albularyo ang awa at pagkatakot. Hindi niya alam ang gagawin dahil baka magbago ang pakikitungo ng Raha sa kanya. Dinagdagan pa ng pagsambit ng Diyosang Panigutlo.
Sana nakinig ka na lamang, mortal sa Raha. E di sana hindi mo na napatay ang kanyang sariling anak. <laughs> Kaawa-awang nilalang. Hindi ko na rin sila mabibigyan ng masaganang ani dahil sa inyong ginawa sa aking kauring pilandok nang walang pahintulot at dasal.
Wika ng Diyosa. Patawarin mo ako, Raha El Nero at Diyosang Panigutlo. Hindi ko ito sinasadya. Paghingi ng paumanhin na nasambit ni Lolo Santing. Ngunit dahil sa lungkot, paghihinagpis at pangungulila sa kanyang anak, ay nilason ng mga salita ng Diyosang Panigutlo ang isipan ng Raha. Tama na, Santing. Kahit pabalik-balik na rin natin ang mundo, ay pinatay mo na ang pinakamamahal na anak ko na si Kayang. Ang Diyosang Panigutlo na ang nagsabi nito, kaya magbabayad ka. Papatayin kita. Wika ng Raha. Wala na ngang nagawa si Lolo Santing nang marinig niya ito. Hindi niya pwedeng pabayaan ang kanyang sarili sa sitwasyon na siya naman ang mapapahamak. Habang nakikita niyang galit na galit ang Raha, ay doon din niya napansin ang mga kamay ng Diyosa na gumagalaw na tila may ibig sabihin. Hindi lang niya ito maintindihan ng lubusan dahil sa pag-atake ng Raha. Doble ang lakas ng Raha na magalit ito sa nangyari, kung kaya't alam ni Santing na mapapahamak siya sa kanya. Ang sibat ay halos maging mitsa pa ng kamatayan ni Lolo Santing. Paano mo mapapaslang o mapapatay ang isang Raha na nagbigay sa inyo ng kabaitan at pagpupugay? Handa mo ba itong ipagpalit para lamang sa iyong kaligtasan? May koneksyon ba ang mga galaw ng Diyosang Panigutlo sa pinapakitang galit ng Raha ng tribo ng Kagay-anen? Paano ito malalampasan ng mag-isa ni Lolo Santing, gayong walang kaide-ideya ang kanyang mga kasama sa nangyayari sa kanya? Pakaabangan sa mga susunod na tagpo, dito lang kay Lolo Santing.